Thank you, ma'am.
Ay, naku, ay, magtaob ka naman dyan.
Ay,
Vicente!
Huwag na kayong bumaba.
Sir, bakit naman?
Umakyat. May ladder pa. Bukod dun sa pinakaganito, may parang hagdanan pa nagpara sa baba.
Hoy, si Vita, ba't na doon sa dulo?
Uy, ay sabi sa inyo eh, si Mami Bita eh.
Kasama niya si Ron.
Yun ang makikita nyo. Yun Sila Ma'am Shen nga, bumaba talaga dun eh.
Ano? Si Vita napaka ano talaga.
Let's go, ma'am. Try natin.
So, naka-jacket pa ako, napapawisan.
Ako din, ma'am, mama. Oh, kaano pa ako.
Mabawasan yung fats natin.
Mabawasan ang ating mga ano, kinain.
Let's go back. Hello, ma'am. Akyat na.
Ma'am, bakit ayaw mo na?
Kasi naman.
<laughs> Bakit nag-give up ka na?
Ito gawing contest, yung sa mga ano. Pabilisan mag-contest ka pa, ma'am.
May, may pa-contest ka pa, ma'am. Eh, para pag sa tulay. <laughs> Takot si mami.
Ma'am Glo, ang galing. I'm done hiding
Ah,
Shining!
now.
Oh, video, video doon, Joanna!
It's getting up!
up, up! <laughs>
You got it.
Ah!
Tumigil, ah.
Ang saya naman. Kasi ma'am, dito pwede kang mag-shout. No, Ma'am Tambong, no?
Oh, mamaya, U P ang bibig mo.
<laughs>
Hindi ka na makasigaw, girl, mamaya.
Napa, napaus ka na. Napagod na. Huy, ano yan? Huy! Ano yan, ilog?
Batis.
Ah, batis. Okay.
Anong pinagkaiba ng ilog?
Oo, <laughs> yun nga. Ano pinagkaiba ng bata sa ilog? <laughs>
Lang, spelling.
Ay, malalim.
Ah.
Batis po mababaw.
Ah, ay di mababaw.
Sila nakakonect sa dagat.
Oh, yes. Nature na nature talaga dito.
Neng, video mo nga ako, Neng. Video. And I'm Now I'm riding.
Shining!
Ah.
Uy, bilis natin mga bakla.
Ulitin ba natin doon? Simula doon sa...
Wag na, girl. Wag na.
Ay, naku, maraming lang. Ay, malalim na si ano ron.
Hi, Ma'am Ruby.
Hi, Ate Beth.
Video kasi mo naman.
Bakit ayaw niyo mag...
Oo, nakaya ko. Lumakas
Ate Beth?
Oy, dapat pala, ganun po ano.
Oh my gosh.
Oo, lumakas ang pa ako. Nakaakyat niya ako nung ano.
Dapat nature na ang ano mo talaga.
Oh, galing.
Wow. Si Sir Ron, oh.
Ay, kasi ano siya eh.
Ay, ito matindi.
Kailangan niya ilublob.
Ba't umas umatras si Myla? Ano pala si ano eh, si Sugar?
Pa-picture! Ay, picture na, picture.
Ay, picture mo kami!
Hi, Ma'am Sharon!
Oh!
Talaga, baba na. Ma'am, smile pa daw.
<laughs>
Ang ganda.
Ma'am Jody!
Unlimited picture.
Let's go na!
Baba tayo!
Si Ma'am Jody, ano nyo?
Ano, magtanggal tayo ng tsinelas.
Yan. Sunod. Tayo.
Ma'am, ikaw muna.
Ay, ladder nga.
Oo, nakaladder.
Kasi naman, bakit naman kasi kayo paharap bumaba?
Kaysa umakyat ka doon.
Pa, paano? Pa, pabaliktad ang ano, lakad. Eh, ay, ano, baba.
Dapat ganito. Ay, kuya, gumagalaw po!
Bakla, baba ka lang.
Kuya, alis kayo dyan. Nauutot po ako.
<laughs> Nauuto. <laughs> Talagang prangka eh.
Uy, ito talaga ang exercise hiking ko tawag nito.
Uy, ito ang maganda talaga. Ma'am, ikaw. Si Ma'am Sharon, oh. Andyan, oh. Go na go. <laughs>
Be, hindi ko kaya.
Kaya mo, ako din eh.
Kaya mo.